Yun, mega mega love shout out mga kabisay. Magandang umaga sa inyong lahat dyan. At siyempre, panibagong araw, panibagong vlog, at panibagong umagang napakainit mga kabisay. Kung makikita nyo, ayan. Time check is 8:35. Katatapos ko lang magdilig dito sa mga sitaw mga kabisay. At yung mga kalamansi doon ay tapos ko nang diligin. At ngayon naman ay dito tayo sa bandang silangan. At tayo ay mayroong didiligin pa rin dito na natitira. So sa ngayon mga kabisay ay naandito na, nakaprepare na ang aking mga gagamitin pandilig. So pagpasensyahan nyo ng mga kabisay kung ang vlog ko ay paputol-putol dahil alam nyo naman mainit. At shout out dyan sa inyong lahat. Sana ay lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan at sana ay samahan nyo ako ngayong araw na ito sa aking mga gagawin mga kabisay. Marami akong ginawa kanina, hindi ko na ipinakita dahil yun nga, naghahabol tayo ng oras dahil sa ganitong pagkakataon ay sobrang init. At ngayon mga kabisay ay naandito, nakaprepare na ang aking mga gagamiting ayan, ligadira dahil doon na naman ako magdidilig mga kabisay sa mga mangga. At dito ay may didiligin pa ako na ilang piraso, pero hindi ko maipapakita sa inyo mga kabisay kung paano kong didiligan dahil medyo alanganin ang ating cellphone. Baka mamaya ay umatras na naman. <laughs> Ay, umatras kung mag-collapse. Ayan, didiligan ko yung mga manggang yan mga kabisay. At yung isa kong langka ay nawala na ng dahon dahil nga sa sobrang init, kahit laging dinidilig ay na ano pa rin. Basta <laughs> ang hirap ipaliwanag kasi sa sobrang init eh hindi natin matukoy kung ano ang dahilan at nawalan siya ng dahon. So abang-abangan nyo na lang mga kabisay at ipapakita ko sa inyo mamaya pag nakapagdilig ako dito sa areang ito. Alright, sana ay samahan nyo ako hanggang matapos ang video ito. So let's go mga kabisay. Alright.
At iyon nga mga kabisay, nakatapos na tayong magdilig. At ito, pinuno ko na uli yung drum dahil gagamitin ko ito mamaya. So ipakita natin sa inyo para klaro ang ating ginagawa. Alright mga kabisay, at tayo nakatapos ng magdilig dito sa areang ito. At ayan, nadilig ko ng lahat yan. At ayun, yung mga punong iyan. Bale 14 puno ito dito mga kabisay. Meron tayong mga puno dito ng atis na ngayon ay binabalikan na siya ng dahon. Dahil yung atis talaga mga kabisay ay nawawala ang dahon yan. Parehas yan at saka ang anunas. Ayun, atis din yun. At dito ay meron tayong duhat. Ayan, sa awa ng Diyos ay maganda naman ang kanyang tubo. Ayun, may duhat doon. Hindi nga pa lang sila nakakalaki ng maigi mga kabisay. At mayroon tayong kaimito. At ayun, mga mangga yun mga kabisay. Yung hilirang iyon na may isang langka doon na nawala na ng dahon. Ewan ko kung anong nangyari doon at nawala ang dahon noon. At dito ay meron pa tayong dalawang puno na ang isa ay hindi ko rin alam kung makakasurvive yan dahil wala na, tuyo na din ang kanyang mga sanga. So let's go mga kabisay, punta naman tayo doon sa bandang baba. Doon ako magdidilig mga kabisay sa dulong iyon. Kung saan makikita nyo ito yung tuyo ang mga halaman doon. Ay, mga halaman, ang mga damo. So ang nabubuhay laang doon sa bandang iyon ay mga kahoy at yung tinanim naming mangga. Alright, at dito, nandito ang aking kambing, dito ko itinali para makapangain siya ng maayos. At ito naman yung drum, napuno ko na ulit. At siyempre, maninigurado tayong hindi kulangin ng tubig para doon sa dulong iyon. Alright, abang-abang mga kabisay, papakita ko na lang sa inyo mamaya. So ayun mga kabisay, at naandito tayo ngayon sa isang puno. Yung kung alin yung puno na aking akala ko'y mamamatay na dahil wala ng dahon. Pero ngayon mga kabisay, ay ayan, meron na siyang mga dahon dahil kahit papano ay nakasurvive siya. At ganito ang ginagawa ko dito mga kabisay, twice a week aking binabasa ito ng tigisan ligadira. Pero minsan aking Pag binibisita ko at nakikita ko ang kanilang mga sitwasyon, hindi ko na pinapaabot ng twice a week. Minsan nakaka three times a week. Tulad nito ngayon, Lunes pa lang ay diniligan ko na dahil pagpunta ko dito kahapon mga kabisay ay nakita ko ay meron siyang mga dilaw dito sa ibabaw. Baka mamaya ay magka problema na naman. Kaya yan, binabasa ko na sila ngayon. So abang-abangan nyo na lang ang ibang detalye mga kabisay, no? Dahil mamaya hindi ko na pwedeng buksan ang aking cellphone dahil baka mamaya mag-collapse na naman. So ipapakita ko na lang sa inyo pagtapos na akong makapagdilig. Alright. Abang-abang mga kabisay. At yun nga mga kabisay, nakatapos na tayo. Or nakatapos na ako. <laughs> Ako lang mga kabisay at ayan, andyan ang aking ligadera. So ayan mga kabisay, kung makikita nyo ay ang damo dito. Ayan. Ang buhay na lang ay yung nasa puno ng mangga kasi siya ang nadidiligan. At ganun din dito. Ayan. Yung mga damo na hindi talaga nadidiligan, ayan na ang naging itsura, oh. Dati ang kapal ng damo dito mga kabisay, at ngayon naman ay talagang kung makikita nyo eh mga puno na lang ang natitira, at itong mga puno ng mangga na siya na rin lang ang natitirang buhay kasi nga naalagaan. At siguro kung hindi naalagaan ito, baka lahat ay wala na ring buhay. Pero dahil na agapan natin ay sa awa ng Diyos, ayan ay buhay naman sila. Sakripisyo nga lang mga kabisay dahil ang layo ng aking pinaghahakutan. Kung makikita nyo, ayun, doon sa may likod ng unahan pa ng nyug na yun, na dalawang puno. Doon ako kumukuha ng tubig. At yung drum doon ay pinuno ko ng tubig at hinahakot ko dito dahil hanggang doon lang ang hose mga kabisay. So ayan mga kabisay, abang-abang na lang sa ibang detalye at ipakikita ko rin sa inyo yung aking mga kalamansi kung kakayanin pa ng ating cellphone. Let's go! Yun nga mga kabisay, dito itapos na rin akong magdilig ng mga lansones doon banda. So hindi na lang tayo pupunta siguro doon mga kabisay dahil mayroon namang patugtog. At dito mga kabisay ay ayan, diniligan ko yung mga nyug na yan papunta doon. Mayroon pang isang nyug doon mga kabisay. Hindi nga lang tayo makapunta doon dahil may patugtog na. At siguro eh Sa susunod ko na lang ipapakita sa inyo ang mga iba ko pang dinidiligan dito tuwing umaga. Ayan, ganyan. Yung lansones na yan. Ayan, sa awa ng Diyos ay medyo recover na recover na sila. At dito, ayan. At ang hirap mga kabisay, nakakapagod. At nag-collapse na ang aking cellphone mga kabisay. So siguro hanggang dito na lang mga kabisay at magkita-kita na lang tayo sa sunod na video ko mga kabisay. At siguro bago ko na lang ipakita ulit sa inyo pagka yung medyo maganda-ganda ang tema ng panahon. Dahil sa ngayon mga kabisay ay merong patugtog doon banda dahil may birthday nga. So maraming maraming salamat sa inyong lahat at sana naman ay naandyan kayo sa mabuting kalagayan at sinamahan niyo ako ngayong araw na ito. So kita-kitang muli, mega mega love shout out na lang. So pasensya na hindi tayo nakapag shout out dahil yun nga, grabe na ang pagod natin. So maraming maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye. God bless us and love you all.